Hi everyone! It's me again, Mrs. G. Today is another day and another mini vlog. For today's video nga, uuwi muna kami kila mama at papa. Kasama namin sila kuya at ang mga bata. At syempre, dinala nila si Taba dahil wala siyang kasama sa bahay nila. On the way na nga kami papunta kila mama. At syempre, nadaanan namin itong dagat. Napakasarap sana maligo, no? Kaya lang, sobrang init yung panahon. Kaya hanggang tingin-tingin na lang muna tayo. Nandito na nga tayo sa Barangay Hitulio, kung saan sa lugar nila mama. Medyo malayo-layo nga yung bahay namin dito kila mama. At meron nga pala kaming nadaanang prosesyon, kaya napatigil muna kami at inantay lang naming matapos. Meron pa nga kami nakitang mga bunga ng langka. Sobrang dami nga. Madami kasing prutas dito, lalo na yung mangga. Tingnan nyo nga, ang daming sumama sa prosesyon, no? Hello po sa inyong lahat! Char! Eto na nga at papasok na kami sa bahay nila mama. Finally, nakarating kami ng safe. At pagkadating ko nga dito sa bahay nila, nakita ko yung mangga. Biglang naglaway ako. Magluluto nga pala kami ni mama ng tanghalian namin kasi tuwing umuwi talaga kami dito, nagluluto ako ng pagkain namin. Ito talaga yung bonding namin pag umuwi kami dito. Habang nagluluto nga kami, kumakain kami ng mangga ni mama at sila naman nag-aayos sila ng lagayan ng TV. Tignan nyo, ang dami pa nilang saging. Nagluto pala ako ng fried chicken na mala Jollibee ang lasa, char. Tignan nyo naman, napakasarap. At syempre, hindi mawawala yung paborito naming lahat, yung pansit. Buti nga wala kaming lumpiang gulay ngayon. Pansit at chicken joy, at nagluto rin si mama ng munggo. Yan nga pala yung proseso ng pagluto ko ng pansit. Baka gusto nyong turuan ko kayo, char. Ito na nga din yung linuto ni mama na munggo. Ang sarap nga kasi may sahog siyang hipon. At dahil nakaluto na kami, kakain na kami ng lunch. Kain tayo! Ang sarap kumain, no, kapag salo-salo kayo. Tapos, syempre, sasabayan natin ng Coke. Dahil sobrang init, kailangan natin yan ngayon. Pagkatapos nga namin kumain, humiga-higa muna nga kami dito sa may kwarto. At dahil nga nabusog tayo, ang sarap matulog. Tignan nyo naman itong mga batang to, pag nagsama-sama silang magpipinsan, wala silang ibang ginawa kundi mag-cellphone. Ito na din siguro yung nagiging bonding nila. Sinusulit na lang talaga nila gumamit niyan kasi sa Monday may pasok na naman sila. Ang ganda ng halaman dito sa may likuran nila mama, ang laki ng mga dahon niya. Napatambay nga ako dito sa may likuran nila mama kasi ang sarap ng hangin dito. O siya, hanggang dito na lang muna. Don't forget to like and share my video. Bye-bye!